Ayan sila daw guys ay 150 pesos yung karga nilang yelo. Kasi kumpiyansa po sila sa kanilang pagpipishing. Eh, nakahuli sila ng dalawang piraso. Nakauwi sila kagad sa wala sa oras. Yun, nakapag-deliver na sila kanina doon sa may Fishport Gensan. Yung kiluhan daw sa tuna nila ay nasa 580 kada kilo. Yan, nakapaswerte naman itong bangkang ito. Yan, ang kanila lang kinakargang yelo ay nasa 150 pesos yung halaga. Pero yung karga nilang tuna, dalawang piraso. Kumpiyansa sila mga ka-adventure kasi ano lang, panghuli lang ng matambaka yung kanila sanang hulihin. Pero siba daw yung mga yellowfin tuna ng mga big tuna. Ayan guys, tigib na tigib na yung aming bangka oh. Ang aming location po, nandito po kami sa Royal Fishing. Dito po sa may ano, sa may Bawing, General Santos City. Yan po ang kanilang mga lansa guys oh. You know? Yo, what's up guys? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po dito sa aking YouTube channel. Today this video guys, kami po ay nagkakargada po kami ng yelo. First laot na po namin ngayon. Sana po ay sa mga bago pa lang po dito sa aming channel, paki-like na lang at subscribe. At pakipindot na lang po ang notification bell button para updating kayo sa mga bagong video. Nailugmok diri ha. Ups. Yan, umpisa na kami sa pasok ng yelo dito sa aming budiga. Yan mga kasama namin guys oh. Sila din ay nagkakarga ng yelo. Nasa ano lang, tatlong bloke lang yung kinakarga nila. Yung iba dalawa. Ito po sila ay ang pahuli po nila guys ay mga matambaka, mga maliliit na mga isda.
Sila daw ay taga Glan, Sarangani Province. Taga Glan mo no? Ah, taga Pangyan. Shout out sa taga Pangyan. Glan gyapon na.
Ikaw sa mo si Kuan ba?
Ah? Gilbert nga. Marimon? Ah, ako nang kuan kanang taga Gumasa.
Pangyan na sa una na naman aron sa kuan ng Pio, Silway.
Siluway sila. Mga kuan daw gyapon ako daw, mga igagaw.
Iti buhi lalo lalo ini ba iming.
Mura gid nana ko yung mga igagaw diya sa Siluway. Diya sa Gumasa, napo diya dagan. Oy. Yan na.
Yut sa
Ayan sila daw guys ay 150 pesos yung karga nilang yelo. Kasi kumpiyansa po sila sa kanilang pagpipising. Eh, nakahuli sila ng dalawang piraso. Nakauwi sila kagad sa wala sa oras. Yun, nakapag-deliver na sila kanina doon sa may Fishport Gensan. Yung kiluhan daw sa tuna nila ay nasa 580 kada kilo.
Oh my God!
Itong bangko ito. Yan ang kanila lang kinakargang yelo ay nasa 150 pesos yung halaga. Pero yung karga nilang tuna, dalawang piraso. Kumpiyansa sila mga ka-adventure kasi ano lang, panguhuli lang ng matambaka yung kanila sanang hulihin. Pero siba daw yung mga yellow tuna ng mga big tuna. Juan, Sam Adventure TV. Sam Adventure TV. Ah, daghan na, mga kuan nyo, daghan akong mga video dito.
Kasi pangalan ninyo, koy? Kasi pangalan nimo? Jeric? Ha? Ah, shout out kay Jeric Matematiko. Yeah, sa inyong cap niyo, cap. Arjun. Ah, shout out kay Cap Arjun. Napakaswerte nila guys, nakahuli sila ng dalawang piraso. Gamay ra kay mong starting eh. Inyong starting. Ah. Okay kayo. Yung kanilang ano, kanilang gross sa tuna 50,000 yung kanilang na biyaya kanina sa Fishport. Pero yung kanilang starting nasa 3,000 lang daw. Napaka-bless nila guys. 3,000 niya ang ilang halin 50 kapin. <laughs> Kuha gigoy niya ang ilang ice kay kuan lang 150 pesos. What? Na. Putik kamay. Napaka-bless nila guys. Yung bangkang ito. Shout out sa BB Ron from Pangyan, Glan, Sarangani Province. Ayan guys. Tigib na tigib na yung aming bangka oh.
Vlog brada ba?
Yan po ang aming mga kasamahan ng mga maliliit na mga bangka dito guys. Taga-asa mo koy?
Galadol.
Ah, shout out sa Tagaladol. Nakalaod na mo?
Karon pa ay mapun.
Ah, karon pa yung balik. Shout out sa mga Tagaladol, Sarangani Province. Yung isang bangka guys oh, yun ay nakadali yun ng dalawang piraso. Yung kanilang kinakarga lang na yelo ay ano lang, nasa 150 pesos. Hindi nila akalain na nakahuli sila ng dalawang piraso sa yelo nila na ano, 150 pesos. Napakabilis naman nila. Na bangkang BB Ron from Pangyan, Glan, Sarangani Province. Sa kasalukuyan po guys ay ang aming location po, nandito po kami sa Royal Fishing. Dito po sa may ano, sa may Bawing, General Santos City. Yan po ang kanilang mga lansa guys oh. So, binubuhat na namin oh. Guys, malapit na kaming matapos. Yan, dalawang piraso guys.
Ayan guys, ay last ball bulitas na lang itong yelo namin. Binubuhat. Dan. Diyan lang ka, diyan. Diyan lang ka, diyan lang ka. Clean up. Ayos. Yan, kargado na. Bukas po ng umaga, ay pwede na kami maglalayag patungo ng laot. First laot po namin. Right guys, yan na po ay napuno na po yung unang budiga namin.
Wow. Kaon po ni guys, babaw niyo.
Yan na lang sa pangalawang budiga na lang ang aming isusunod. Yan po ay binubuhat na po namin yung mga yelo kanina guys. Maraming maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsubaybay at pag-subscribe sa aming channel. Sana po ay hindi po kayo magsawa sa pagsuporta sa aming mga maliliit na mga mangingisda. Ito po ang una pong laot namin. First laot po ng Judith Fishing. Shout out po sa mga manahiay diha sa ano, Lote, Kalumpang sa Judith Dress Shop o Judith Tailoring. Shout out sa Kasuniti family. O labi na sa amo ang boss na si Joel Kasuniti o si Bernadette Kasuniti. Maraming maraming salamat po sa kanila. Sana po ay mabiyayaan po kami sa aming pong unang paglaot. Yung kinakarga lang po namin yelo guys ay nasa ano lang, nasa 50 na blokis. Si ano po, pahirapan po yung pagkargada po namin ng yelo dito sa may ano, Royal Fishing. Eh, binubuhat lang po namin yung yelo. Wala po kaming ano, damyo.
Okay, puno na among unang bodega. Dire na pud mi sa ikaduhang bodega guys oh. Sa? Timba. Okay. Puno na. Ito lang muna yung aming ulam guys kasi bising-busy po kami sa pagbubuhat ng yelo. Wala pa kaming ano, gulay at saka karne. Kaya ito lang muna yung aming ulam, piniritong salmon. At saka may munggo po kami.
Mga na panikulang ko. Muna lang ang.
Presko yung gusto. Yawa, wala ano. Dato part me.
Yan tayo guys. Mga ka-adventure. Ang bagong membro namin, no? Yan. Bagong membro namin yan. Si Eddie. Tagalog. Tagalog ba mo, no?
Bagyo.
Ay, Bagyo naman ay. Sila sa nang sipin, hindi Tagalog ba?
Mama na, Tagalog.
Ay, mo mama may Tagalog.
Yan yan. Mga Tagalog na. Mama na, Bagyo na.
Bagyo rin mo dahil. Akong balaan ko yung Tagalog.
Tagalog. Mga ano, Tagalog, Tagalog. Tama na, hindi na tipno, ha?
Ha?
Tipno? No, no. Naan, yan yan. Hindi, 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 Tagalog mo.
Hindi.
Hindi. Wala yan.
Yan mo?
No. Mga ilang bangka na una. Ginawa niya ang alit eh. Mga.
Na, to floor.
Para hibla mo na ito. Ang toko.
Ay, mo na lang ikat yan, ano yan. Kami, malaki na una.
Apit mo naman.
Banana dito sa amin guys. Tagpiso lang ang bawat isa. Mura lang dito sa amin.
Yan ba? Manila, Manila, tag juice.
Yan ba, tag 5 dyan.
Sa ito po sa Luzon siguro ito, tag 10 piraso na siguro ang bawat isa dito sa amin.
Amo? Ano?
Eh. Tagpiso lang.
Libre pag ikaw mo kuha sa banyard. Ano, di na pasudlan ba kang banyard doon?
Oo.